Kumusta po mga katoto? Ako nga po pala si Arpee at nandito po kayo sa Arpee T V. Kumusta po ang lahat mga katoto? Magtatrabaho po ako mamaya na ang alas tres, pero habang hinihintay ko po yung two forty-five bago po ako umalis, eh, gagawa muna po ako ng uh, maikling video natin mga katoto para sa ating mga kababayan na uh, papunta dito sa Canada at, ma at mga uh, kababayan natin na nandito na sa Canada. Ito pong pa video na to ay uh, pag-uusapan natin mga katoto yung mga bagay na ma-experience mo at uh, hindi mo aasahan na mangyayari dito sa Canada mga katoto. Yung uh, journey nyo uh, bilang uh, baguhan dito sa Canada, mararanasan at mararanasan nyo itong mga bagay na ito. Una mga katoto, uh, ma mararanasan nyo ang mamumroblema sa weather dito sa Canada. Lalong-lalo na kapag ka, uh, malakas na po yung uh, snow or may meron po tayong snowstorm dito sa Canada. Hindi lang po sa mga bago na dating dito sa Canada ang nakakaranas ng ganyan. Lahat po tayo mga katoto ay, maka, ay nararanasan po ang uh, hirap ng uh, weather dito sa Canada, lalong na pagka may winter storm at uh, kailangan po nating pumunta sa ating trabaho araw-araw. Yung pong sobrang lamig mga katoto, yun po yung isang uh, magiging problema natin at magiging uh, struggle natin sa araw-araw natin pamumuhay dito sa Canada, lalo na sa winter. Uh, pangalawa po mga katoto na magiging experience nyo dito sa Canada ay ang uh, pagiging uh, magkaka magkakaroon po kayo ng problema sa inyong trabaho. Oo po mga katoto, magkakaroon po at magkakaroon po kayo ng problema sa inyong mga trabaho. Lahat po tayo na, na naninirahan dito sa Canada at nag-migrate dito sa Canada, uh, sa una po talaga nagkakaroon po ng problema sa trabaho, lalong-lalo na kapag ka hindi nyo naman po talaga linya o hindi nyo naman po talaga gamay ang trabaho na papasukan nyo dito sa Canada. Meron po mga hindi naman niya linya pero pinasukan niya kasi kailangan magtrabaho sa Canada at kailangan niyang mabuhay dito sa Canada para ipagpatuloy niya ang pangarap niya sa kanyang pamilya. O magkakaroon po kayo ng mga problema sa inyong mga uh, amo, sa mga boss nyo, sa mga katrabaho nyo na hindi pagkakaunawaan, at sa mga sahod din mga katoto, lalo na kung minimum wage lang kayo at gusto nyo talagang uh, uh, kumita ng malaki. Marami talagang mga factor na tulad ng pag-overtime, Lalo na sa mga company na mahigpit po ang overtime mga katoto, uh, mahihirapan po at mahihirapan tayo. Pangatlong bagay po mga katoto na siguradong siguradong mararanasan ninyo o mararanasan natin ay ang problema na to na paghahanap ng bahay at pagde-decide kung, kay, kung saan tayo uh, gustong manirahan mga katoto. Lalo na kung naghahanap po tayo ng mga uh, uupahan na bahay, maghahanap po tayo ng mga murang bahay, uh, medyo mahihirapan po tayo mga katoto kasi uh, uh, i-consider po natin yung mga ating mga safety, yung safety natin sa kapaligiran natin at yung mga bagay na uh, kailangan natin sa bahay mga katoto, lalo na kung uh, mani, uh, yung marerentahan yung bahay mga katoto eh wala pang mga gamit, wala pang mga uh, iniwang gamit yung may-ari ng bahay o yung may-ari ng apartment, empty yung uh, lilipatan yung mga katoto, uh, mamumroblema pa po tayo sa uh, paghahanap ng uh, pagbibili ng mga gamit sa loob ng bahay at pagkukumpleto ng mga gamit na kailangan natin sa loob ng bahay mga katoto. At uh, mararanasan din po natin ang magkakaroon ng problema sa landlord mga katoto, lalo na kung uh, masungit po yung landlord at mahirap pong pakiusapan at uh, medyo uh, hindi po natin na uh, kasundo yung uh, landlord mga katoto, magkakaroon po tayo ng problema doon. Yung pagbabayad po ng monthly mga katoto, medyo mabigat din po sa atin yon. Magkakaroon din po tayo ng uh, konting uh, problema doon kasi uh, marami tayong kinoconsider na ating mga gagastusan sa ating uh, pamumuhay mga katoto. Yung po nga pangapat na bagay na uh, mararanasan natin na problema mga katoto, kapos sa budget mga katoto. Opo, mararanasan po natin, lahat siguro ng mga Pinoy dito sa Canada, naranasan ang uh, kapos sa budget mga katoto, yung shorts sila sa budget nila within this month kasi kulang po yung sahod nila or meron po silang uh, hindi inaasahan na uh, uh, unexpected na expenses mga katoto. Medyo mararanasan po natin yun mga katoto kasi hindi po natin hawak ang panahon at hindi po natin hawak ang buhay mga katoto kung ano ang mangyayari in the future. Kaya masasabi ko po na kahit malaki po ang sahod dito sa Canada kumpara sa Pilipinas, mararanasan po natin ang magkaroon ng short budget po dito sa Canada. Lalo na marami tayong binabayaran na bills na hindi po pwedeng uh, i-pending yun at hindi po pwedeng saka, saka mo na ibayaran kasi po may mga bayarin tayo na automatic na kumakaltas sa ating mga account.
Yung pong panglima na bagay na sure po ako na mahihirapan ka dahil uh, nahirapan din kami at nahirapan din ang mga maraming Pilipino nung nagsisimula pa dito sa Canada ay ang pagpaprocess ng papers mga katoto, yung pagpaprocess ng P R. Uh, maraming mga problema na haharapin mo dyan mga katoto, struggle, kasi sa mga documents pa lang, mahirapan na sa mga pagkukumpleto ng mga uh, form na kailangan mong fill upan. Medyo magkakaroon ka ng uh, struggle dyan, magkakaroon ka ng problema dyan. At yung mga expiration ng ating mga documents mga katoto, isa rin po yan na nagko-contribute ng ating problema dito sa mga sa mga uh, process ng papel natin mga katoto. At yung pag-a-approve ng ating uh, papers mga katoto sa ating P R, medyo sa ngayon matagal-tagal po ang process ng papel. Medyo yung process ng papel natin mga katoto eh pahirapan kasi habang hinihintay po natin yung process ng papel, nagtatrabaho tayo bilang foreign worker na hindi P R, tapos uh, gustong-gusto mo nang lumipat sa ibang trabaho pero di mo magawa kasi nakatali ka or naka-close permit ka sa company pinasukan mo mga katoto. Hindi mo magawa na lumipat at magkaroon ng ibang choice kundi ang uh, uh, pagtiisin yung mga paghihirap sa kumpanya na uh, pinagtatrabahuhan mo kapag ka hindi ka pa P R mga katoto. Yan po mga katoto, uh, siguradong sigurado po ako mga problema na yan na haharapin ninyo, lalo na sa mga bago. Kasi kami na matagal na dito, six years na ako dito, uh, si Commander din po mga katoto, naranasan din niya yan. Naranasan din po ng kapwa natin mga Pilipino na matatagal na dito sa Canada mga, mga katoto. Eh, mararanasan nyo din po yan. Sana po ah, hindi na po kayo mabigla o sana mapaghandaan nyo po ang mga problemang ito na maging ah, aral po itong video na to at mapaghandaan nyo po yung mga journey nyo dito sa Canada para hindi po kayo masyadong mahirapan. At least may idea na po kayo mga katoto. Uh, kung magkakaroon man ng problema na yon, at least handa na po kayo kasi naiintindihan, naiintindihan nyo na yung buhay dito sa Canada. Maraming maraming salamat po mga katoto sa uh, panonood ninyo sa aming uh, vlog lagi. At uh, sana may matutunan po kayo dito. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Arpee T V, sana uh, mag-subscribe ka na at i-share mo din sa inyong mga kaibigan na nagbabalak pumunta dito sa Canada. Maraming salamat po mga katoto and God bless.